Naranasan mo na bang mapaisip kung bakit ang mga taong introvert ay bigla na lang nananahimik o tila lumiliit kapag may kausap na sobrang bilis magsalita? Hindi ito dahil sa lakas ng boses, hindi rin ito dahil sa kumpiyansa ng kausap. Ang totoo, ang problema ay ang bilis. Yung bilis na parang bagyong dumadaan sa kanilang nervous system, sinasakop ang espasyo ng pagninilay at hindi nagbibigay ng kahit isang sandaling paghinga para sa isipan. Nakakatakot para sa mga introvert ang mga fast talk o mabilis na mga pag-uusap. Hindi dahil sila ay agresibo, ngunit dahil hindi nila namamalayang niyuyurakan na nila ang sagradong espasyo ng katahimikan, pag-iisip at panloob na balanse. Handa ka na bang makita ang komunikasyon mula sa mata ng mga tahimik? At kung bakit sa mundo nila, mas totoo ang katahimikan kaysa sa mga libo-libong salitang minadali? Sa video na ito ay tatalakayin natin ang mga malalalim na mga dahilan kung bakit nakakakilabot ang pakikipag-usap sa mga fast talkers para sa mga introvert. Number one. Pakiramdam ng mga introvert, nauunahan ng mga salita ang katotohanan. Hindi humahanga sa bilis sa mga taong introvert. Mas nagtitiwala sila sa mga paghinto. Para sa kanila, ang mga mabilis magsalita ay tila nilalaktawan ang mga emosyonal na hakbang. Nagbabato ng mga salita ng mas mabilis kaysa sa kayang sundan ng damdamin. Hinahanap ng mga introvert ang sagradong espasyo para magmuni-muni, magproseso at tumugon ng tapat. Kapag masyadong mabilis ang daloy ng usapan, hindi lang ito nakakalito. Binabagabag nito ang pakiramdam nila ng emosyonal na katotohanan. Parang isang taong nagpipintura sa basang semento. Walang ideyang nananatili, walang emosyong tumatama, at ang kahulugan ay tila nag-e-evaporate. Siguro iniisip ng mga fast talkers na sila ay masigla at engaging. Pero sa mata ng mga introvert, para itong pagtapak sa isang pag-uusap na hindi naman nila piniling salihan. Nawawala ang koneksyon sa pagitan ng pagmamadali. Para sa mga introvert, naninirahan ng katotohanan sa pagitan ng mga paghinto, sa mga sandaling nagtatagpo ang damdamin at linaw. Ang tinatawag ng mga fast talkers na awkward silence ay sagradong lupa ng katapatan para sa mga taong introvert. Kaya kapag ninanakaw ng walang tigil na mga salita ang espasyong yon, hindi lang ito nakakairita. Para din itong nakakasakal sa kaluluwa. Kaya nananahimik ang mga introvert, hindi dahil wala silang masabi, kundi dahil hinihintay pa nilang bumalik ang silid na marunong makinig.
Number two. Pakiramdam ng mga introvert, sinasakop ang kanilang sagradong katahimikan. Para sa mga introvert, ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay pagkain ng kaluluwa. Isa itong anyo ng panloob na paghinga. Kaya kapag may mga fast talkers na biglang pumasok at pinuno ng ingay ang buong espasyo, hindi nila ito nararamdaman bilang kasiglahan, ngunit bilang pananakop. Isipin mong nakatira ka sa isang tahimik na kubo sa kabundukan, tapos biglang dumating ang isang marching band na hindi mo naman inanyayahan. Ganyan ang pakiramdam ng isang biglaang maingay na presensya para sa isang introvert. Ang kanilang nervous system ay kusang umuurong, hindi dahil sila ay antisocial, ngunit dahil nababaha sila ng emosyon. Bawat salitang bumubulusok ay parang patak ng ingay na unti-unting nilulunod ang kanilang katahimikan. Siguro iniisip ng mga fast talkers na pinapasaya nila ang paligid. Pero para sa mga introvert, ito ay parang sinisira ang altar ng isipan. Nawawala ang kanilang ligtas na kanlungan sa sarili nilang mundo. Kaya sila umaatras, hindi dahil sa galit, ngunit dahil kailangan nilang protektahan ang kanilang sarili. Hindi nila tinatanggihan ang mga tao. Ipinagtatanggol lang nila ang katahimikang bumubuhay sa kanila. Ito rin ang dahilan kung bakit parang mailap, malamig o malayo ang dating nila kapag may taong tila sinasakop na ang ere. Hindi sila nagmamatigas, humihinga lang sila sa paraang alam nilang totoo. Number three. Ang mga fast talkers ay tila biglaang pag-atake para sa mga introvert. Para sa mga introvert, ang pakikipag-usap sa mga fast talkers ay hindi parang pag-uusap. Ito ay parang pag-atake. Kailangan ng mga introvert ng espasyo sa pagitan ng mga salita para maproseso ang mga kahulugan, para namnamin ang mga sinasabi. Pero kapag binaha sila ng mga ideya, opinyon, biro at kwento na sunod-sunod at mabilis, parang hindi sila nakikipag-ugnayan, parang umiiwas sila na matamaan ng mga bala. Napipilitang magsara ang kanilang panloob na mundo bilang depensa. Hindi na sila tunay na nakikilahok, nagsusurvive na lang sila. Habang iniisip ng mga fast talkers na nakakapag-build sila ng momentum o icebreaker, ang mga introvert ay unti-unting lumulubog sa kanilang sarili. Ang isip nila ay hindi nakaprogram para sa mga mabilisan. Nakatuon ito sa lalim at malalim na pagninilay. At kapag walang panahon para sa pag-unawa, nag-a-alarm ang kanilang nervous system. Ito ang dahilan kung bakit maraming introvert ang mukhang kalmado sa labas pero palihim na sumisigaw sa loob kapag nahaharap sa mga ganitong klaseng pag-uusap. Hindi sila bastos, hindi sila cold, nabibigla lang sila at nalulunod sa sobrang dami ng sabay-sabay na mga impormasyon. At sa ganitong mga sandali, ang katahimikan ang kanilang kalasag. Isang paraan para maibalik ang balanse sa mundong ayaw tumigil ng kahit isang segundo para bigyan sila ng puwang na umiral.
Number four. Nahihirapan ang mga introvert kapag pinipilit silang magsabi ng mga katotohanan ng mabilisan. Pinahalaga ng mga introvert ang katotohanan ng dahan-dahan kaysa sa mga mabilisang sagot. Para sa kanila, ang pagiging totoo ay parang wine. Kailangan ng mahabang panahon para mahubog. Hindi sila nagsasalita para lang punuin ng hangin. Nagsasalita sila para maglabas ng totoo. Kadalasan maling naiuugnay ng mga fast talkers ang katahimikan ng mga introvert sa pag-aalinlangan o kawalan ng sagot. Pero ang totoo, ito ay anyo ng respeto para sa kanilang kausap, sa mensahe, at sa sarili nilang integridad. Kapag pinilit silang sumagot agad, maaaring makapagbigay sila ng sagot, pero may kasamang pakiramdam ng pagtataksil. Hindi yun ang katotohanan. Placeholder lang yon. Pansamantalang tugon. Pagkatapos ng usapan, paulit-ulit nila itong iisipin. Mag-overthink kung bakit hindi nila nasabi ang tunay nilang ibig sabihin. At ang kirot na yon ay hindi lang pagsisisi. Ito ay emosyonal na pagkakaligaw. Para sa mga introvert, ang pagmamadaling magsalita ay parang pinipilit silang mag-paint gamit ang kulay ng ibang tao. Inaagaw nito ang karapatang magsalita ayon sa damdaming totoo sa kanila. Kaya kung mukhang nag-aatubili sila, hindi ibig sabihin na naliligaw sila. Naghahanap lang ang mga introvert ng mga salitang karapat dapat bitawan. Number five, hindi komportable ang mga introvert sa performative energy. May likas na radar ang mga introvert pagdating sa emotional performance. Kapag may pumasok sa isang usapan na puno ng mga theatrics, malalakas na tawa, sobrang daming ekspresyon, at may mga kwento na parang palabas, hindi naaaliw ang mga introvert. Ang nararamdaman nila ay pagkaputol ng koneksyon. Hindi ito dahil sila'y masyadong seryoso o walang sense of humor. Ngunit ito ay dahil ang ganitong klaseng enerhiya ay para sa kanila walang laman. Ang hanap nila ay substance, hindi kislap. Presence, hindi pagpapanggap. Ang mga fast talkers na nabubuhay sa karisma ay maaaring isipin na sila ay nakaka-impress. Pero para sa mga introvert, ang ganong enerhiya ay parang makintab pero matibay na pader. Isang maingay na harang na hindi nila malapitan. Hindi hinahabol ng mga introvert ang karisma. Nakikinig sila sa katapatan. Mas pinaniniwalaan nila ang awkward na katahimikan kaysa sa mga kwento na parang pinractice sabihin. At kapag performance lang ang natanggap nila, ang reaksyon ng mga introvert ay emotional ghosting. Hindi dahil sa kayabangan, ngunit dahil hindi nagtugma ang kanilang mga kaluluwa. Para sa mga introvert, ang koneksyon ay hindi nabubuo sa mga palakpakan. Nabubuo ito sa mga tahimik na sandaling pareho kayong nagtanggal ng maskara.
Number six, hinahanap ng mga introvert ang tunay na pakikinig na madalas hindi na ibibigay ng mga fast talkers. Namumulaklak ang mga introvert kapag sila'y tunay na pinakikinggan. Mabagal silang bumubukas, hindi dahil kulang sila sa mga ideya, ngunit dahil ang kanilang mga iniisip ay laging may kasamang emosyonal na lalim. Kailangan nila ng taong marunong makinig, hindi lang sa salita, kundi pati na sa mga paghinto, sa mga pagbabago ng tono, at sa mga bagay na hindi nasasabi. Pero kadalasan, ang mga fast talkers ay mahilig sumingit, lumundag sa ibang paksa, o mag-assume agad ng ibig sabihin. Akala nila ang lakas ng boses ay katumbas ng emosyonal na lalim. Pero sa ganitong paraan, hindi nila namamalayang natatabunan nila ang tinig ng mga introvert. Hindi naman ibig sabihin na hindi kayang magsalita ng mga introvert. Hindi lang nila ginagamit ang boses nila sa mga lugar kung saan hindi ito tatanggapin. Mas pipiliin pa nilang manahimik kaysa magsalita sa harap ng kawalang pasensya. Kaya kapag ang isang fast talker ang nangibabaw sa usapan, ang mga introvert ay unti-unting umaalis. Hindi man sa katawan, pero sa damdamin. Umaatras sila papasok sa kanilang sarili, sa espasyong may sariling ritmo, kung saan pinapayagan ang kanilang mga iniisip na dumaong ng buo. At hanggang hindi nagbabago ang atmosfera patungo sa tunay na pakikinig, palagi nilang mas pipiliin ang katahimikan kaysa sa mga mababaw na kwentuhan. Number seven, na-overwhelm ang mga introvert sa mga biglaang pagbubuhos ng damdamin. Madalas mapagkamalan ng mga fast talkers na ang mabilisang pagbabahagi ng mga personal na kwento ay katumbas ng malalim na koneksyon. Nagkikwento sila ng mga masiselang karanasan agad-agad, minsan walang preno, dahil inaakala nilang ito ay magpapalapit ng loob. Pero para sa mga introvert, ang ganitong klase ng pagbubuhos ng emosyon ay parang biglaang baha. Wala silang sapat na oras para makaground sa pag-uusap. Pakiramdam nila ay parang may itinatapong biglaang bigat sa kanilang damdamin nang walang babala. Hindi naman sila walang pakialam. Ang totoo, masyado silang bukas sa emosyon, kaya mas madali silang tamaan ng intensity. Kapag ang isang tao ay biglang nagbukas ng kahinaan ng walang pundasyon ng tiwala, hindi nila ito nararamdaman bilang intimacy. Ngunit para sa kanila, ito ay pressure. Hindi alam ng mga introvert kung paano tutugon. Hindi dahil wala silang malasakit, ngunit dahil iniintindi pa rin nila ang unang limang pangungusap. Para sa kanila, ang pagbabahagi ng damdamin ay dapat dahan-dahan, parang pag-a-unfold ng isang lihim, hindi parang surprise party ng mga trauma. Kaya kapag nilaktawan ng mga fast talkers ang sagradong kabagalan na ito, napipilitan ng mga introvert na umatras, hindi para tanggihan ang isang tao, ngunit para protektahan ang kanilang puso na ma-overstimulate.
Number eight, napapansin ng mga introvert kapag iniiwasan ng iba ang emosyonal na lalim. Ang mga introvert ay parang mga emotional scuba divers, palaging nakatutok sa ilalim ng surface. Napapansin nila ang mga pag-iwas, ang mga paglihis, ang bahagyang pagbabago ng boses kapag may tinatago o iniiwasang katotohanan. Kaya kapag ang mga fast talkers ay laging may kwento, biro o palipat-lipat na mga paksa, may isang malinaw na senyales na agad nilang napapansin. May iniiwasan ito. Hindi ito pagiging fun. Ito ay pananatiling mababaw. Hindi mapanghusga ang mga introvert, pero sila'y attuned. Ramdam nila kapag may mga mas malalim pang hindi sinasabi. Pero kung hindi sila inaanyayahang pumasok sa lalim na yon, humihinto rin sila sa pagbubukas. Minamatch nila ang bilis ng kausap, hindi bilang pag-iwas na may sama ng loob, ngunit bilang magalang na pag-atras. Para sa kanila, ang koneksyon ay dapat mutual na pagbubunyag. Kapag isa lang ang handang sumisid, natutuyo ang balon. Kaya't pinipili nilang tipirin ang kanilang emosyonal na enerhiya at ibuhos lang ito sa mga taong marunong umupo sa katahimikan, sa awkward na sandali at sa tunay. Number nine. Nadidrain ng mga introvert sa bilis ng mga fast talkers. May pisikal na pagod na dulot ang pagiging malapit sa mga fast talkers. Hindi lang ito sa mental, ramdam ito ng buong katawan. Nagsisimulang manikip ang batok ng mga introvert, may bigat sa dibdib at parang nababalutan ng ulap ang isipan. Hindi dahil mahina sila, ngunit dahil iba ang bilis ng kanilang processing. Para sa kanila, ang mga salita ay hindi lang ingay, ito'y emosyonal na datos. At kapag sunod-sunod ang pasok ng mga salita, parang nasusunog ang kanilang panloob na sistema. Maaring ngumiti sila bilang paggalang, pero sa loob-loob nila, unti-unti na silang nagsasara. Minsan iniisip ng mga fast talkers na sila ay nababagot na, pero hindi yun ang totoo. Ubos na sila. Hindi sila walang pakialam. Na-overwhelm lang sila. At ang tanging lunas, katahimikan. Gaya ng hangin sa taong hinihingal, ganun kahalaga ang katahimikan sa isang introvert. Kaya sila biglang nawawala matapos ang isang mabilisang usapan. Hindi dahil ayaw nila sa tao, ngunit dahil ang mismong nervous system nila ay nagmamakaawang makahanap ng kapayapaan, gaya ng tuyong halaman na uhaw sa ulan. At number ten, pakiramdam ng mga introvert ay invisible sila kapag walang espasyo para umiral. Kapag ang mga fast talkers ay sinasakop ang bawat segundo ng usapan, walang pahinga, walang paghinto, walang sagradong katahimikan, hindi lang basta overwhelmed ang nararamdaman ng mga introvert. Pakiramdam nila ay unti-unti silang nabubura. Hindi ito tungkol sa lakas ng boses o kasiglahan. Ang usapin dito ay kung paanong ang walang tigil na pagsasalita ay sinasalakay ang mga hindi nakikitang espasyo kung saan ang mga introvert ay nagpoproseso, nagmumuni-muni at tahimik na umiiral.
Para sa iba, ang katahimikan ay awkward. Pero para sa mga introvert, ito ang hangin. Ito ang lugar kung saan maaaring lumapag ang kanilang mga iniisip, huminga ang kanilang damdamin, at dahan-dahang mabuo ang kanilang presensya. Ngunit kapag bawat pintig ng oras ay puno ng ingay, nawawala ang malambot na sulok na maaari nilang pahingahan. Unti-unti, pakiramdam nila ay mga dayuhan sila sa sariling pag-uusap. Parang multong nakatayo sa isang kwartong ang tinatanggap lang ay ingay. Kahit mabait o magalang pa ang mga fast talkers, ang hindi makontrol na enerhiya sa pagsasalita ay nagdudulot ng pakiramdam sa introvert na kailangan nilang lumiit para lang manatiling hindi napapansin. Hindi nila hinahanap ang spotlight. Ang kailangan lang ng mga introvert ay isang tahimik na sulok sa pag-uusap na gumagalang sa kabagalan, katahimikan at presensya. At kapag yon ay ipinagkait, nagsisimulang magsara ang kanilang espiritu. Ngumingiti sila, tumatango, nagbibigay ng mumunting sagot. Pero sa loob, ang lalim nila ay gumuguhit pabalik, papasok sa kanilang panloob na daigdig. Sapagkat para sa kanila, ang espasyong walang katahimikan ay hindi ligtas. Ito ay nakakalunod. At sa halip na ipaglaban ang boses sa gitna ng kaguluhan, mas pipiliin ng mga introvert ang tahimik na paglalaho. Mas pipiliin nilang maglakad mag-isa sa katahimikan kaysa tumayo sa gitna ng ingay na hindi kailanman gumawa ng puwang para sa kanilang kaluluwa. Ang mga introvert ay hindi takot makipag-usap at hindi rin sila naiilang sa mga taong madaldal. Ang talagang nakaka-disturb sa kanila ay kung paanong ang mabilis na pananalita ay kadalasang binubura ang mas malalim na kahulugan ng mga pag-uusap. Hindi sila galit sa mga tao. Ang totoo, nadadala lang sila ng bilis na sumisira sa natural nilang panloob na ritmo. Hindi rin naman nila hinahangad ang ganap na katahimikan, pero mahalaga ito para makapagpahinga ang kanilang isipan at damdamin. Kung nais mong tunay na makakonekta sa isang introvert, huwag mong madaliin ang sandali. Bagalan mo lang. Huwag mong angkinin ang lahat. Magbigay ng puwang at anyayahan silang pumasok. Huwag kang magpakitang gilas. Maging totoo ka at maging present. Dahil kapag ang isang introvert ay piniling magsalita, hindi lang sila basta nakikisabay sa ingay. Binubuksan nila ang isang bagay na bihira. Isang panloob na mundo na lumilitaw lamang sa gitna ng katahimikan at kapayapaan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, bilang introvert, hindi ako flashy, hindi nagpo-post sa social media, tahimik lang na buhay, at hindi ako mahilig sa mga branded na pananamit. Ako'y nagbibihis para sa prinsipyo, hindi sa pormahan, at lalong hindi nakikiuso sa mga trends. Hindi old-fashioned but presentable. Maraming salamat po, Sir A P. God bless po.
Sabi naman ni John Cueven Malaki, modest kasi ang mga introvert. Hindi rin kadalasan nagsusuot ng maiiksi kasi nga hindi sila social climber. At ayon naman kay Bobby, true, as introvert, ayaw ko ng mga okasyon. Wala akong hilig sa tropahan. Mas gusto ko mag-isa. Mas komportable ako mag-isa. Nakatuon lang ako sa pagkakakitaan para hindi maghirap sa buhay. At shoutout din kila Marie Ann Labating, Boy Henyo, Babet de la Cruz, Dream Azure, Marie Vic R. Escarda, Marilu Bautista, Alfonso, Regine Alfante, Gretchen Marie Kayanan, Francisco Carino Junior, R J Mera, Alvin Edroso, Pax Tumulak, Master Katuro, Annalyn Granada, Joan Corpus, Lorena Bintas, Emma Villanueva, Eclipse Chishia, Sabutahe Rap Vlog, at kay Milhi. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may mga maling akala kaya kadalasan na pagkakamalang mayaman ang isang introvert? Panoorin mo sa video na to.